Mm. Shit. Yan, fish on na talaga mga master. Size comparison. Ayun. Ayun. Pag ito na ano, wala na. Tingnan nyo naman oh. Yung tiyan niya parang buntis. So yun, good morning mga master. Nandito tayo ngayon sa Sisoy Beach, Lanang. So bali magka-cast tayo ngayon. Kaso medyo umuulan. Kaya quick cast na lang muna tayo dito. Ang patanggal kati lang. Arrange muna natin ito mga master. Yan. Bali nakaprepare na pala ako sa bahay, no? Uh, nassemble ko na siya. Kaya meron akong soft bait na nakalagay kulay gold. So ayun mga master, medyo madilim pa, no? Antayin na lang natin hanggang lumiwanag. <clears throat> Medyo maliwanag na, kaya subukan natin ulit. Baka may kumagat na. Mm. Shit. Mm. Yan, fish on na talaga mga master. Ah. Kala ko wala na mag-strike. Ah. Ayun. Isa medyo good size na siya na bugaong. Ayan, size comparison. Okay. Bugaong grunter fish. Maganda na yung kulay niya. Ayan o. Woohoo! Cast tayo ulit. Baka meron pa. For sure marami na to kasi lumiwanag na eh. Ayun, fish on na. Ay, naku, anok na naman. Ha, grabe talaga mga master. Parang may something sa hook na di ko gusto. Magpapalit tayo ng soft bait kasi parang may something kasi na kulang eh. Yung mga master, pinalitan ko na ng gorge na jig head. Makita nyo naman yung center weight niya, okay na. For sure, di na to makakawala. Yung kanina kasi medyo angat talaga. Na unhook.
Ayun. Ayun. Pag ito na ano, wala na. Medyo malaki din to ah. Ayun oh. Ay, hindi pala. Good size lang pero okay na. Layo pala ng camera natin mga master. Ayun oh. Good size na. Parang ang daming kinain ito. Ang laki ng tiyan. Tingnan nyo naman oh. Yung tiyan niya parang buntis. Release natin to mga master. Total spot naman natin to. Good size na. Bale, lipat na lang tayo kasi ano talaga. Mga masyado na ano yung mga bugaong doon. <clears throat> Malikot na. Ayun. <clears throat> Bale dito muna tayo mga master, tapos lilipat na naman tayo ulit pag wala. May isang spot pa tayo. Gilid lang to kanina ng pinagfishingan natin. Try lang natin. May tumatalon ito, yun oh, ang dami. May mga sumisibad. Bugaong lang din to. Mm, fish on nag agay putol. Balo mga master. Ay nako. Kinagat ng balo. Akala ko bugaong. Cast tayo ulit mga master kapag tali na ako. Ang gamit natin jighead is yun pa rin, gorge. Uh, eto. Then nilagyan natin ng blue na Polaris. Bearking Polaris. Ah, grabe ba? Oh. Ayun. Fish on mga master. Ito bugaong to. Ay! Parang snapper. Unhook.
Ayun, change spot.
Master.
Ay, ang bangos.
Walay, walay bangos pero <laughs> bangos.
<laughs> Ya karon sa Lomon ay ang kuan, tingkara.
Kaya kay tingkara, mahal kayo, master.
Hapdos mo kayong pangos ron. Ayan na mga master. Pinapakita na kayo ng magaling na swimmer.
Display.
<laughs> Patay. <laughs> Tayo kinay. Hinayag kuan ano eh, drag. Ayan mga master, may humabol pa. Good size, bugaong.